Update sa mga kaso ni Duterte, ICC nilinaw na marami pang mga kaso ang isasampa laban kay Digong. Ayon sa tagapagsalita ng International Criminal Court na si Fadi El Abdallah, ang 43 kaso ng extrajudicial killings na may kaugnayan sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay sample lamang, at posibleng mas marami pang maisampa habang nagpapatuloy ang proseso. Sa panayam ng ABS-CBN, ipinaliwanag ni El Abdallah na hindi ito nangangahulugan na limitado sa 43 ang mga kasong isasama sa paglilitis. Ayon sa kanya, ang mga kasong ito ay sapat na upang suportahan ang paratang ng murder bilang krimen laban sa sangkatauhan at maging batayan ng paglalabas ng arrest warrant. Nakatakda sa Setyembre ang confirmation of charges hearing, kung saan masusing pag-aaralan ang kaso at didinggin ang panig ng depensa upang matukoy kung dapat itong ituloy sa paglilitis. Sa yugtong ito, maaaring maghain ng karagdagang kaso at saksi ang prosekusyon. Sa inilabas na ulat noong ika-12 ng Marso, sinabi ng ICC na may makatwirang batayan upang ituring si Duterte bilang indirect co-perpetrator ng krimen laban sa sangkatauhan dahil sa mga EJK na naganap mula 2011 hanggang 2019. Binigyang diin din ni El Abdallah na ang mga hukom ng ICC ay walang kinikilingan at nakabatay lamang sa mga ebidensyang isinumite sa kanila. Samantala, patuloy na kumakalat sa social media ang diskusyon tungkol sa bilang ng EJK cases, lalo na sa hanay ng mga taga-suporta ni Duterte, na patuloy na kinukwestiyon ang kanyang pag-aresto. May ilang grupo rin ang nagsasagawa ng kilos protesta sa loob at labas ng bansa upang ipakita ang suporta sa dating Pangulo. Matatandaang inaresto si Duterte noong ika-11 ng Marso pagdating mula Hong Kong, alinsunod sa ICC warrant kaugnay ng kanyang war on drugs. Dinala siya sa The Hague sa Netherlands, at lumabas sa isang video link hearing noong ika-14 ng Marso. Nakatakda siyang dumalo sa isa pang pagdinig sa ika-25 ng Setyembre upang pagdesisyonan kung tuluyang dadalhin sa paglilitis ang kaso laban sa kanya.